seven, seven P M na dito. <coughs> Ah, gabi na Sis Jam, matakuan ako baka madilim yung daanan ko. Bukas siguro ng umaga mag-live ako ulit papuntang work. Bukas pag, pag pagbiyahe ko Sis Jam, mag-live ako. Mag-live, mag-live ako kahit mga thirty minutes lang din po. May thirty minutes live lang ako karaw- araw-araw. Okay na sa akin yun. Pangdagdag ng W H para five million in the house. Maraming salamat po. Salamat, Sis Litlit. Ah, yung sa akin, yung thirty minutes ko Sis Jam, nasa one, bigyan ako ng lolo, ni lolo ng kuan, halos dalawa, dalawang, ah, dalawang oras. Two watts hour yung ibigay niya sa akin. Depend, magdepende siguro sa view, views, uh, o sa dumalaw. Doon, doon sana ako mag-live ng doon maraming maraming ilaw kaso da, ang daming tao doon. Nahihiya pa ako magsalita ng maraming tao na nasa katabi ko. Ano, ganon ba Sis Jam? Sa akin, eh, kahit hindi abot ng or- isang oras. Kasi yung nag-live ako nung nakaraang linggo, naka one hour ako. Konti lang yung binigay ni Lolo na watch hour.
Magdepende siguro sa ata sa views, Sis Jam. <clears throat> Kasi katong yung, yung hindi pa ako muni, yung may video ako nga dalawang dalawang live ko na naka-view siya ng ang isa four point three, one thousand watts hour plus yung binigay ni Lolo. Maraming salamat sa inyong dalawa, Sis Jam, Sis Litlit. Oh, naka thirty-five minutes na pala ako, Sis Jam. Dito lang siguro, tapusin ko na lang siguro itong live ko, Sis Jam, Sis Litlit. Kasi parang gutom na ako. Tatapusin ko na, tatapusin ko na to, Sis Jam, Sis Litlit, at maraming maraming salamat po sa pakulay nyo, Sis Jam, Sis Litlit, at sa lahat po na dumalaw sa aking YouTube channel. Hanggang dito lang muna ang aking live. Maraming salamat po.